Yan mga idol, itong nabili ni Mrs. na pang mop. Yan. 699 mga idol. Magbabayad na sa counter.
Ate Mikay, pasuyo nga ng paki.
Be, paano pag may ganito?
Ah, wala po siya, ma'am. Bali sa ilaw at ano lang po.
Sa ilaw lang.
669, ma'am, may Ace Rewards card kayo, ma'am.
Ay, ano na, card na.
Ito lang po. Baka naman po magabi ng bago natin, ma'am. 6 years validation na, ma'am.
Kung kukunin na namin aming gamit.
Ibig sabihin, magkano card ngayon?
100 pesos Ito po lahat, sir.
Ganun pa rin.
Tatlo ata yan.
Validation naman na yun, ma'am.
Ayan. Tsaka yung isa pa.
Hindi na kayo
Mag-a-avail pa ng card, hindi na.
Huwag na. Bihira lang naman bumili.
Kaya lang kami nag-avail ng
Yun na, ito lang naman, di ba? Wala na iwan.
gawa ng sa sasakyan.
1, 2, 320. 330.
Okay na?
Yes, ma'am.
Napagbayad na mga idol at tayo ay lalabas na. Ito yung aming mga gamit mga idol. Oh. Dami. Galing pang Makati yan.
Be, paano to pag may ano, may defect?
7 days replacement po, ma'am. Yung resibo lang po yung kailangan.
Tago mo resibo.
Eh, check pa to ng girl.
Uwi na tayo mga idol. Ah.